I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pag nakikita nga magkasama ito ang ating Donny at Belle ay sumasaya talaga ang mga puso ng mga bablis dahil kitang-kita nga sa dalawa kung gaano talaga sila kasaya sa isa't isa. Kaya naman sa mga nagsasabi na hindi masaya ito ang ating Donny kay Belle ay narito nga guys ang bawat video na kung saan ay kitang-kita kung gaano kasaya ang ating couple habang nasa Davao sila. Sabay-sabay nating panoorin. Papunta pa nga lang sila sa Davao ay kitang-kita na kung gaano sila kasaya at talagang ine-enjoy nila ito dahil talagang magkasama nga sila sa event na ito, kaya naman ang mga bula ay sobrang happy nga rin sa ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil sa mga hindi nga raw nakakakita kung gaano kasaya itong ating couple ay talagang nagbubulag-bulagan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.